Ah, putang ina mo!
Becho, Becho, Becho. Boss Jim.
Oh.
Si Boss M hinihilot.
Ano?
Hinihilot si Boss M.
Hinihilot?
Yung Jason, oo.
Puto may nanghihilot dito.
Oo, oh, may nanghihilot dito.
Pucha, ano na? Ano ginagawa ngayon?
Eh, nandun hinihilot pa. Eh, mukhang medyo nakatuidlip. Papalitan ko ngayon.
Ay, ikaw maghihilot?
<laughs> Ako maghihilot. Teka lang.
Hindi, hindi niya alam niya, hindi niya alam niya.
Oo. Tara, tara. Pawak, pawak.
Tonggan.
Baka nalulungkot na sila, wala silang nakikita babae.
Oo. Eh, puro lalaki pa naman tayo dito.
Lalaki.
Lahat dito macho eh. Lahat eh. Macho! Ano ba yun? Pakboi, hindi ka pa marunong magsuot.
Hindi naman ako nagsusot ng ganito talaga.
Parang hindi ka naman su- sanay na nag...
Yan.
Nakakita ng gayan. Oh. <laughs> Lagyan mo pa kaya ng konting laman.
Tawag dito. Labadida.
Parang kailangan mo ng konting pampalasa.
Mukha bang masarap?
Lagyan natin to.
Masarap na ako.
Pritong baboy.
Ah, Jay! Jay!
Pritong baboy
May sinigang dyan. Sinigang mix.
Jay!
Yes?
Ni... Si Boss M hinihilot na. Hinihilot na si Boss M.
Ay! Hilot, hihilutin mo siya.
Ah, ako maghihilot.
Okay. Sawadi!
Sawadi.
Masad! Okay.
Sawadi.
Masad.
Mas, masad.
Okay. Kumato ka na doon, dali. Kumato ka na doon, dali.
Go, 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 go. Hindi natin gising.
Dali, dali, dali.
So, papakitaan ko kayo kung paano maghilot. Ganito maghilot.
Hilutin mo, hilutin mo.
Go, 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 girl. Go, girl.
Mm.
Okay, sabihin natin sila. Kaya kasama ko mga
Boss, papatong ako boss ha.
Mm.
Okay, sige.
Putang ina mo. Son, yung titi mo. Tangina mo. Bakit mo? Tanginang init.
So, titi mo na, titi mo, Benson?
Hindi, hindi, hindi. Wala.
Tangina, parang pati yung butas ng puwet nakadikit sa akin eh.
O, kamusta, boss? Sarap?
Okay naman, kaya naiilang ako dun sa ano, may betlog na nakadikit.
Thai massage yan, boss. Yan ang natutunan ni ano rito, Jason Tan.
Lug.
Ah, putang ina mo!
Bumakat, boss? Bumakat?
Tangina dito oh.
Sawadi!
May sipon.
Hoy, walang sipon yan!
Putang ina ina.
Oy, tara! Oo. Sino ba ang pahilot?
Di na! U- Umalis ka na ba't nandito ka ba?
Ha? Ha?
Gabi na!
Di ba punta pa kausan?
Gabi na, bakit buo ka pa?
Ba't?
Dapat hiwalay na yan ah!
Putol ba to? Sawadi!